Kasama natin si Ciara ng CIANICA WAMA. Sagot na nila ang food sa susunod na family reunion dahil nanalo po sila ng 100,000. At hindi lang yun, magtatambol-tambol pa sila, gagawa sila ng tunog tao. Pero pwede pa mag-level up yan dahil ang gusto natin, manalo pa sila ng total cash prize of 200,000. At syempre, meron ding 20,000 ang charity na napili niyo, Ciara. Ano ba yun?
Yes, thank you so much. Okay, yung charity na napili namin ay Foundation of Our Lady of Peace Missions, Inc.
There you go. Kaya good luck. Ito na ang fast money. Si Danica, inaantay ka na sa likod. Ikaw muna dito. Kaya pengin 20 seconds sa ating timer. Here you go. Kung ang barkada mo'y tikbalang, anong gagawin nyo sa gimikan? Go.
Tatakbo.
Salita na ang ibig sabihin ay kerengkeng.
Maarte.
Ang magsasaka ay maraming
Palay.
body part na madalas mangati.
Ilong.
Mas madali itong magagawa ng taong maliit kaysa taong matangkad.
Mag-crouch.
Let's go, Ciara! Kung ang barkada mo ay tikbalang. Kasi pag siya mong tikbalang, matangkad, di ba?
My goodness.
Ano ba? Pag siya mong tikbalang, ano ba yun?
Oo. Di ba kalahati tao, kalahati kabayo? Tama ba?
Ayun pala, kabayo pala. Anong gagawin mo sa gimikan? Tatakbo? <laughs> Tatakbo-takbo ka sa gimikan. O kaya ano, pag gusto mo na umuwi, di ba? May sasakyan na lang. Ang sabi ng survey dyan ay, meron, meron. Salita na ibig sabihin ay kerengkeng, ang sabi mo ay, maarte. Arte, arte, arte. <laughs> Ang sabi ng survey dyan ay, whoop! Pwede. Ang magsasaka ay maraming palay. Ano sabi ng survey sa palay? Whoop!
Yes!
Body part na madalas mangati, siyempre, ilong. Sabi ng survey dyan ay, ha?
Hala!
Hala!
<laughs> Isa na!
Ano yun? Mas madali magawa ng taong maliit kaysa matangkad to, ano? To crouch. Okay? Ang sabi ng survey dyan ay, yun, 68.
Ay, ay, ay!
Not bad, not bad, Ciara.
Okay, pwede na. Thank you.
Let's welcome back Danica.
Ayan na!
Good? Okay, good, good.
Yes!
Now, si Ciara ay nakakuha ng 68. 68 points. Ibig sabihin, 132. Para marating natin 200. Kaya-kaya yun.
Okay.
Simple lang yun. Okay? At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Ciara. At eto na. Pengi akong 25 seconds sa ating orasan. Good luck.
Kung ang barkada mo ay tikbalang, ano ang gagawin ninyo sa gimikan? Go.
Maninigarilyo.
Salita na ang ibig sabihin ay kerengkeng.
Malandi.
Ang magsasaka ay maraming blank.
Ani.
Isa pa, bukod saan?
Maraming tanim.
Body part na madalas mangati.
Leeg.
Mas madali itong magawa ng taong maliit kaysa taong matangkad.
Magtumbling.
Alright, let's go, Danica.
Okay.
Kung ang barkada mo daw tikbalang, anong gagawin niyo sa gimikan?
Let's see.
Ay, sabi mo na ito, maninigarilyo. Ang sabi ng survey dyan ay, oh, <laughs> meron.
Oh.
Ang top answer dito, iinom.
May nalito, may nalito like me.
<laughs> Meron. Ay, next, salita na ang ibig sabihin ay kerengke, ang sabi mo ay malandi. Ang sabi ng survey dyan ay, top answer. Top answer. Ang magsasaka ay maraming blank. Ang sabi mo ay tanim. Ang sabi ng survey, yes. Ang top answer ay palay. Nakuha ni Sarah, palay. Number 2, ang tanim. Body part na madalas mangati. Ang sabi mo ay leeg. Ang sabi ng survey dyan ay, uy!
I won.
Ang top answer ay palad o kamay. Palad. Kala ko mataas yung leeg.
Ah. Kala ko kilikili.
<laughs> Mas madali ito magawa ng taong maliit kaysa taong matangkad.
<laughs>
Sabi mo ay magtumbling.
Tumbling.
Para si Carlos Yulo.
Oh.
Ang sabi ng survey dyan ay wala.
Ay! Wala.
Ang top answer ay lumusot o pumasok sa butas.
Yes.
Pero Danica, congratulations.
Thank you.
Panalo pa rin naman kayo ng 100,000.
Love it.
Shanika, Wama, congratulations.
Mama!
Mag-uwi pa rin kayo ng 100,000 pesos. And of course, Diaz family, House of Diaz, maraming salamat.
You satisfied?
Robin, again, let's do it again.
Thank you very much.
Kung pwede.
Yes.
Marco, thank you again. And Ali, maraming salamat. And of course, Mara, congratulations. Oh, ano na, Shanika, wagi na.
Hindi na wala.
Finally!
Hindi na wala, ha?
Hindi na wala.
Anytime, welcome kayo dito sa family.
Thank you.
Anytime, please, please come back.
Bukas, bukas.
Bukas ulit. Right, Mafi? Anytime, di ba? Kaya kapag pamilya po ang kasama, siguradong best time ever talaga. Kaya bukas muli tayo magsama-sama, okay? Maraming salamat po, Pilipinas. Ako si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.